Po ang update ng ating ginagawang banlat. Ayan po, nadidingdingan na natin. Ayan. Ayan, oh. Dingding na siya. Tapos ay kulang na lang po ay bubong at saka flooring. Saka deposito. Kunti na lang, ilang araw na lang ay ating lalagyan na ng bubong. Saka kulang pa lang gunting dingding. Ayan. Papahinga muna tayo at sobrang init ng panahon. Ayan. Dito pala tayo sa niyugan ng Papa. Ating tinatabasan din. Tama-tama, habang nagbabantay ng baboy dito ay makapagtabas dito sa tanim ng Papa. Dito po pala to sa Barangay Bato. Ayan o. Ito po ay malapit po sa palayan. At saka po yung kabila naman ay yun po yung nabili ni Papang konting niyugan. Ay tabasin na rin. Nabili ni Papa yun. Ating nataniman na din ni Papa yung kabiyak. Puro tabasin. Lalaki na po ang niyog ay medyo na upo-upo na. Kaya dapat ay mahawa na para tuloy-tuloy na yung paglaki. Kasama ko pala yung aking mga alaga. Oh. Mga tagpi. Tagpi, Chay. Ito pala si Chichay, yung isa kong magaling sa exotic na hinuhuli niya para ipang-ulam natin dito sa bundok. Yan. Ito po ay marunong-runong na rin kahit maliit pa siya. Yan guys, hanggang dito na lang ating video. Maraming maraming salamat. Sana po ay lagi niyo suportahan ng mga video natin bawat isa.